Hello, uh, kamusta po kayong lahat? Uh, lalo na sa taga-subaybay sa aking channel. Uh, alam niyo mga kaibigan, uh, hindi din po ako mag magpahuli sa mga nagre-regalo kay Diwata. May regalo din ako sa kanya. Ito'y taos puso na regalo ko sa kanya at hindi ako naghangad ng kapalit. Uh, siyempre kung magkaroon ako ng views dito, uh, maraming salamat sa inyong lahat. At marami ding salamat sa mga basher ko. At uh, ilang video ko na rin ang nag-viral dito sa Usaping Diwata. Ah, ito po, ah, may marami kasi ako nakikita mga nagre-regalo. Ah, hindi ko na babanggitin <laughs> kung, kung totoo ba yung iba. Mayroon pa ako nakakitang may hawak-hawak na five million, ganun-ganon. Eh, <clears throat> ah, mahirap kasi kasi uh, social media, mahirap nating patunayan. Kaya po, uh, tapos uh, naririnig ko ngayon, uh, ano, parang nanghingi naman siya ng tulong para sa mahihirap. Alam po ninyo, uh, ang pagreregalo dapat walang kapalit. Kaya ang regalo ko kay Diwata, alam ko hindi na niya kailangan ng pera eh. Marami na siyang pera. Ah, regaluhan ko siya ng panalangin. Kaya nakaganito ako. Taos pusong ipanalangin kita, Diwata, na sana uh, bigyan ka na palagi ng kalakasan ng katawan at patuloy kang pagpalain para marami kang matulungan na tao. Yun po aking regalo sa'yo. Wala po akong pera eh. <laughs> Hayaan mo, uh, uh, laking pasalamat ko na rin dito sa pagsali ko sa mga usapin sa Diwata. Uh, mayroon na rin akong uh, nag-viral na video. Pero sa totoo po niyan, hindi po ako nanghingi ng kapalit. Uh, hindi nga tayo, ano eh, gusto ko rin sanang makamayan kita, pero uh, sa ganito na sobrang mainit, uh, ako'y uh, senior citizen na, baka mamaya uh, di ko makayanan ng sobrang init sa dami ng pila dyan. Kaya ako po, uh, ang regalo ko na lang sa'yo ay ipanalangin kita. Uh, sana uh, patuloy ang mga biyaya na darating sa'yo at sana hindi ka magbago. Yan po ang aking panalangin. At uh, pinapanalangin ko uh, na mas lalo ka pang maraming matulungan na tao. Alam po ninyo mga guys, uh, hindi po uh, ibig sabihin, uh, maganda pong tumulong sa tao. Pero ang pinakamagandang tulong po ay trabaho.
Oo, kasi marami na rin akong narinig doon sa mga ano ba, ah, maraming nahingi ng ah, pangangailangan, maraming nanghingi ng gamot. Hindi po <laughs> kaila, hindi po kaya ni Diwata yon. Bilyon yung halaga nun eh. Ang kaya po nun magbigay ng mga ganun ang ating pong ah, ah, mga leader ng ating bansa. <laughs> Bilyon po ang budget doon. Kung talagang sasakot, sagutin mo lahat ng ah, tulungan mo ng pambiling gamot ang mga nangangailangan. Kaya po, ah, ah, Diwata, ah, nangangarap ako na lumaki pa yung negosyo mo at ah, marami kang mabigyan ng trabaho. Yun po ang aking simpleng panalangin. At alam ko naman na hindi ka magbabago eh. So sige, hanggang dito na lang. Ah, <laughs> ito, pasasalamatan ko ang lahat ng nambabasa sa akin kasi alam ninyo, ang nagbabasa sa akin, mga basher din ni Diwata. Kasi ang papel ko dito, kakampi talaga ako kay Diwata kasi ah, isang kagaya ko yan na galing din sa sobrang kahirapan. Mas mahirap pa ako dyan. Kumakain nga ako sa mga tira-tira na uh, sa basurahan. At ah, nagsikap. Yun ang gusto ko. Ah, dapat ganun, dapat. Hindi tayo sumuko sa kahirapan. Ah, magsikap sa sarili. Ah, alam niyo ako eh, kumakain ako sa mga tira-tira sa basurahan. Pero ah, ang, ang ah, hindi ako nasiraan ng loob, nagdasal, nagsikap. At sa ngayon, ah, sa awa ng Panginoon, ah, ah, ang dalawa ko, ang dalawa ko na lang na anak ang nag-aral, nag-aral ng college, ang apat ay tapos na. Ayun po. At ah, sa awa ng Panginoon na uh, pinapanalangin ko na lahat makatapos ng college, yung anim kong anak. Mm, yun po ha. Walang imposible basta magdasal ka. At ah, ang importante sa lahat, ah, magdasal ka, kumilos. Kasi ang Panginoon, ah, sinasabi niya, tutulungan kita. Hmm, tutulungan ka. Tao, kumilos ka, tutulungan kita. Kaya pag hindi po tayo kumilos, palagi lang tayong nananalangin, wala pong grasya na galing sa langit na babagsak sa lupa. Ang grasya, ah, nandyan po sa lupa. Ah, magsikap tayo, magtanim para mayroon tayong makakain. Ah, lahat, ah, wala nang pagkukulang ang Diyos. Ah, bago linikha ang mga tao, mayroon nang nakahandang pagkain. Ha? Nandiyan na ang lupa, matatabang lupa. At kahit anong itanim mo diyan, pwede na nating kainin. Yun po ang ah, ibig sabihin ng grasya. Nagagaling po sa lupa yan. Ah, malapit nating oras mga kaibigan.
Ayun ha. Binabati ko ang lahat ng nambabas. Yan, dito gumagalaw-galaw pa rin ang kamay ko eh. Kasi alam ninyo, subukan ninyo magsalita kayo ng ganito kahaba kung kaya ba ninyo. Kaya itong kamay ko, guide yan. Kasi yan ang konektado sa aking utak. Paano ko gagawin, paano ko, paano ako magsalita. Kahit na pag kumanta ako eh, gumagalaw-galaw yan. Kasi doon ko kinukuha ang timing. Ah, sige, hanggang uh, dito na lang. Ah, maraming salamat. Ah, sana hindi kayo magsawa sa pagbabas sa akin. Kasi uh, alam niyo ang sabi ng Panginoon, ang nilalait, lalong tinutulungan ng Diyos. Kagaya kay Diwata, maraming nanlalait din dati. Uh, ano nangyari ngayon? Parang uh, marami na naman na nainggit sa kanya. <laughs> Parang gusto na siyang hilahin pababa. Huwag po ganon, ha? Uh, kailangan, pag umasinso ang ating kapwa, dapat matuwa tayo. Hmm? Magsikap tayo para umasinso din tayo. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. Ingat po tayong lahat. Patuloy lang sa mga pangarap.